Mga wild pigeon, mga kalapating mababang lipad. <laughs> Ayun pa pala, mga nagtatago dito sa ilalim. Ayan. Mamaya, may binibigyan kasi nila mga pagkain dyan, yung mga tira-tirang pagkain. Dyan. <laughs> Ang dami nila. Lalaki. Ang ganda pa naman panoorin niya mga yan pagka ano, pagkahapon. Diyan sa langit. Papaimbulog muna sila, paitaas. Tapos bigla sila magpapatihulog na ganyan. Tapos kala mo babagsak, tapos biglang lipad na naman uli. Ganyan yung mga yan eh. Mamayang hapon, hanapin natin. Ayan na. Ayan, bumabalik na uli sila. Oh. Nagugulat kasi sila pagka ano, pagka bigla may tao. <laughs> Mamaya, videoan natin uli sila mamaya. Andyan na naman yung sila. <laughs> Ay, araw nga pala ngayon ng Biyernes mga kasindero. At ako'y walang mga gawa. At naglalaga ako ng ano? Naglalaga ako ng mais. <laughs> Naglalaga ng mais pero naka-pressure cooker. <laughs> Hay, wala nga akong magawa. Di ako nag-overtime ngayon. Sobrang malamig kasi, nakakatamad. Nakakatamad bumangon. Nakakatamad umalis sa higaan. Higaan. <laughs> Tapos mayroon dito nagbukas na ano, gulayan. Mura lang mga paninda, mga gulay. Yan, nakita ko mais. Kagahapon ko pa nakita yung mais eh. Ngayon lang ako bumili. <laughs> Naisip ko wala akong ginagawa. Di ngumata tayo ng mais. At may manok na naman ako. Ayan oh. Mahigit 1 kilo. At lulutuin ko ng ano, lulutuin ko tayo. Lutuin natin ng chicken kaldereta. Manok na kaldereta. <laughs> Ay. Meron pa akong iba, may mga natira pa akong ano dyan eh. Patatas. Ay, wala pala akong carrots. Pero pwede na yon. Patatas tsaka yung tawag dito, bell pepper na green tsaka yung dilaw. Yon. Yun na lang lulutuin natin. Yun lang lalagay natin. Pagsasama-samahin lang natin yan. <laughs> So, hintayin natin yan maluto. Yan. Ooh. <laughs> Mais pinag-pressure cooker. <laughs> Yan. Tingnan natin kung luto na. Luto na ito. At yung dingding na yan, mga kasindero, huwag nyo nang pansinin. <laughs> Ganyan na yan. Antik na yan dyan eh. <laughs> Ayun oh. Oh, ha? Dalawa lang yan. Pero isa lang yan eh. Sobra ka na yan eh. <laughs> At yung sabaw na yon, sinadya ko talagang damihan ng sabaw. Dahil iinumin ko yan. Maano raw yan eh. Pampalinis ng pantog. Sabi nila.
Pero mga ninuno ko pa lang ang nagsabi niyan. Kaya malamang nga totoo. Dahil danas na nila, ano tawag dito? Na-experience na nila. So kukunin ko lang yung mais. So ayan na nga mga kasindero, luto na yung aking mais. At masarap din. Manamis-namis. Pero ang laki ng kanilang mais, oh. At ito yung sabaw. Ano raw to? Panglinis. Sa pantog. Parang ano, tawag dito? Parang Marikina. <laughs> Marikina. Tawag dito? Tapot dito. Tawag dito? Sabaw ng niyog. Ay, sabaw ng buko. Parang ganun daw. Minute. Malat-alat. <laughs> Nilagyan ko kasi ng asin, konti. Sarap. Ganito ginagawa namin eh. Oh, ha? Mainit. <laughs> Pag nginatngat mo kasi yung ganyan, puro tinga abutin mo. Buti nga. Buti nga.
Sarap din. Makapal lang yung ano, yung pinakabalat ng mais, makapal. Pero masarap din. Manamis, namis. <laughs> Mamaya magluluto ako ng ano, kalderetang manok. Baka iba na ang timpla nun. Kasi pag busog ka na nagluluto, parang ano, di mo makuha yung tamang timpla, yung eksaktong timpla o yung masarap na timpla. Ganun. Try nyo. Pag nagluto kayo na busog na busog kayo, parang ano, parang di masarap yung niluto. Pero kailangan natin magluto. Kahit busog. Kasi pang-stock ko yun dyan sa rep. Ito kaya ipatuka ko dun sa mga kalapate. Wag. Paano naman ako? Wala akong tutukain. <laughs> Meron pa dun isa. Dalawa lang nilaga ko. Yung dalawa, dalawang ganito, na may balat pa, nilagay ko sa rep. Yan. Di ba? Madali siyang kuhanin. At so ito na nga mga kasindero, lulutuin na natin yung ating kalderetang manok o chicken kaldereta. At yun na nga ang ating mga sangkap. Meron tayong patatas, sibuyas, bawang at bell pepper, at meron tayong tomato paste at pamintang durog. So yun na nga, at siyempre manok. At so yun na nga mga kasindero, lulutuin na natin ang ating uulamin ngayong araw na ito. <laughs> At so yun na nga mga kasindero, mainit na yung ating kawali. Lagay na tayo ng mantika. Yan.
At uunahin uli natin ang ating bawang. <laughs> At so yan na nga, may konting brown na. Pagka kasi may konting brown na, nandyan na yung lumalabas na yung kanyang bango. Lagay na rin natin sibuyas. Yan. Hintayin natin masote ang sibuyas. At so ito na nga mga kasindero. Nasote na natin yung sibuyas. Lalagay naman natin yung atching! Yung atching, ay <laughs> yung manok. <laughs> Nasabay pang mag-atching. Pambihira. Lagay natin yan. Maganda yung hindi natin binubuhos yung karne o yung manok kasi biglang shutdown yung lamig pagka binubuhos. Tapos yung mga tubig-tubig na natitira dito sa lalagyanan sumasama. Kaya dapat isa-isahin lang natin yung paglalagay ng manok. O ha? At takpan natin. Yun! Ay. Hala! <laughs> Ayos lang. At sabawan natin mga kasindero. Ganun pa rin, mainit na tubig ang ating nilalagay na sabaw. Yan, sakto yan. Dami-damihan na natin sabaw para sakto yung luto ng manok. Oh, ha?
So, hintayin na lang natin maluto yan. Lumambot yung manok, tapos lalagay na natin yung mga ibang sangkap. <sighs> Wow. Medyo malambot-lambot na yan. Tama lang yung sabaw na yan dahil pag nilagyan natin ng ano yan, tawag dito, ng tomato paste, lalapot pa yan. At lagyan na natin ng asin. Oh, kunti lang. Kaya di ko muna nilalagyan ng asin pagkalagay ko ng manok kanina kasi pag nilagyan mo na kaagad ng asin, yung karneng manok, ano siya, yung tumitigas, matigas yung pagkaka ano niya. Tsaka matagal lumambot pagka may asin na. Tikman natin tamang alat. Oh, tama lang. So palambutin na natin ang todo bago natin ilagay yung tomato paste. Yawn! Mukha yatang tinola yung aking niluluto. Ang daming sabaw. <laughs> Binabas yung sariling luto. <laughs> Tama yan. Tapos lalagay na natin yung tomato paste. Marami ang tomato paste nito. Yan. Tomato paste. Isang ano. Oh, malapot na. <laughs> Mamaya na, wala nang sabaw. Sarap niyan. Sarsa yan. Oh.
So, ayan na nga mga kasindero. <laughs> Kasarap niya. Kasarap ng sarsa. At ilalagay na natin yung patatas. Kukunti na lang itong natira kasing patatas eh. Pero pwede na yan. <laughs> Kasya na yan. Isang patatas kada serve. <laughs> At lagyan na natin ng Ajinomoto. Yan. Yan ang aking pampalasa. Mahirap kasing maghalo nito pag isang sandok lang. Lalo na itong maliit. Tingnan nga. <laughs> At so yun. Malapit na tayong kumain. So yun na nga mga kasindero. Uy, luto na. Ang sarap. Tamang-tama lang yung sarsa. At ilalagay na natin yung bell pepper. Yan. Babango na yan. Kanina walang bango. <laughs> Mabantot. <laughs> Mabantot. Hindi. <laughs> Joke lang. <laughs> Kanina walang bango. Ngayon may bell pepper na. Babango na yan. So yun. At tatakpan natin para maluto. Maluto na ang bell pepper. Yun. Luto na mga kasindero. Ayos na. Oh, ha?
At so ito na nga mga kasindero, nakaluto na tayo. At so ito na nga mga kasindero, nakaluto na tayo at ito na yung ating kalderetang manok. At titikman na natin. Kakainin ko na. <laughs> Kakainin na natin, kakainin ko na. Hindi nyo ito makakain. <laughs> Joke. So ito, ang sarap ng sarsa oh. At yung kanyang patatas, eksakto ang luto. At yung manok. Yung asan yung hita? Ayun, yung hita. Hita, yung legs, drumstick. <laughs> Talaga naman. Saktong-sakto yung luto ng manok. Sakto yung luto.
Ay, kasarap! Ayoko ng bell pepper. <laughs> Hindi ako nakain ng bell pepper, pero gusto ko yung amoy. Kain na po mga kasindero. <laughs> Nakasubo na muna bago nag-alok. <laughs> Kasarap! At so ayun na nga mga kasindero, tapos na tayong kumain. At bago tayo magtapos, kung meron pang hindi pa nakapag-subscribe sa inyo, at pakipindot niya na rin ng notification bell, at paki-like, at comment and share. Yun na po. At so yun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat sa inyong mga panonood. Shout out po sa inyong lahat. God bless po at bye-bye.